Hi guys, nag-boodle fight kami and somebody is asking for pera. Ayan, nagshabu din yung nanay niya nakakulungan. Kain kami, kain ka. Mukhang gutom nga siya eh, kawawa naman. It's better to give na lang. Ma- madami kasi yung kanin. Kaysa naman pera ibibigay natin, di ba? We're not so sure of pera-pera.
Yeah, masarap Yeah, I got I agree.
Pero nakikita naman natin na gutom siya, no?
Yeah.
Sayang naman yan. Ayan. Kain ka ng ano. Gusto mo ng Coke? Bigyan mo ng Coke ka.
Nag-shabu?
Sino kasama mo ngayon sa bahay niyo? Saan ka nakatira? Diyan lang?
Sa labas lang?
May kamag-anak ka dyan? Wala? Anong pangalan mo, ano? Ar Arcel?
Arnel?
Arnel?
Arnel, makinig ka sa akin ha. Kahit mahirap ang buhay, huwag gagawa ng masama ha.
Mag-aral sana.
Huwag magnanakaw. Gusto ko yung ginawa mo, kung nanghingi ka, okay na yon kaysa magnakaw ha.
Kaya nga.
Lumapit, magandang gabi po. Pwede ba makahingi ng pagkain ha?
Ito pa. Para hindi ka magutom.
Mami, kanin ko. Oh? Meron ako ng kanin.
Gusto mo pa ng kanin? Lagyan mo pa kanin, ano? Madami pa to.
Gano'n ka muna. Mm.
Kakain ka pa ba?
Iwan ko sa'yo yung cellphone number ko ha. Magta- makatawag ka. Gusto mo dalhin kita sa Palawan? Pag-aralin kita.
Nag-aaral ka ba, Arnel? Nag-aaral ka?
I got it siya. Sino bigay ng
Sino nagpapaaral sa'yo? Sino nagpapaaral sa'yo? Ay, ikaw na? Mga nagtatrabaho siya.
Huwag magnanakaw ha. Manghingi na lang.
Manghingi na lang. Mas okay pa yun.
Gusto nyo na yan. Wala ko lang to.
<laughs> Gutom na gutom kami.
Sabi sa iba.
Because we've been looking for the taste for the pa- past few days.
Yung ulo pa, oh, sa ring crunchy yan.
Diba?
Ikaw, okay na din? Wala, akin to. Gang ilagay mo before, after.
May isda pa ba? Oh? Sayang naman.
Kawawa naman yung bata ko, totoo nga talaga ang ginanibal niya.
Ah.
Totoo ba yung mga sinasabi mo?
Sabi no, bakit may mga...
Nasa ang, nasa ang kulungan sila? Nasa ang,
Ah, magsabaw ka.
nasa ang kulungan?
Cavite?
Bakit nakaabot ka dito? Ha? Nagbebenta ka ng droga? Pero inutusan ka nila?
Ano naman? Tatay mo saan na? Yung nanay mo? Ay, dalawa sila?
Mga ano sila, mga user o pusher?
Oh my God.
Nag, ano?
Magamit o bibenta?
Nagbibenta nga daw.
Ano?
User and pusher.
Paano ka nabubuhay?
User.
Sino nag-alaga sa'yo?
Nangingi lang siya.
Kawawa ka naman.
Kailan pa sila nakulong?
Ayun.
Kailan pa? Matagal na?
<coughs>
Ten years old pa lang ako. Oh my God.
Ang bagal ng hustisya kasi dito, diba? Four years na siyang ganyan.
Kain ka, bigyan kita ng pera mamaya ah.
Oh.